Isang mapagpalang umaga sa ating lahat, mga kabig, mga katoto. Kumusta po? Kumusta po kayo dyan? Sana po tayo okay. Dahil okay po ang sikat ng araw na atin pong nasisilayan sa mga oras na ito. At naway, ang atin pong maghapon ay maging okay din po. Okay, subalit hindi po okay ang patuloy na ating pag-aantabay kung ano na po ang kaganapan sa Barangay and SK election for 2025. Matutuloy na nga ba o hindi? Patuloy ho tayo nakikiramdam sa kung ano man po ang kahihinatnan doon sa consolidation na hinihingi ng Korte Suprema sa Senado, sa Kongreso, sa Malacañang. Oo, kung ano na ba ang kanilang kasagutan doon sa ifinile na unconstitutionality noong Republic Act 12232. Ano ho, mga kabig, mga katoto, and dahil nag-file din itong si Attorney Romulo Macalintal at tatlo pang kasama na restraining order nang sa ganon itong implementation Republic Act 12232 ay medyo mabalam, no, ng konti dahil nga doon sa kanilang kinu-question na unconstitutional. Dahil mga kabig, mga katoto, eh, nag-decide na, may desisyon na ang Korte Suprema way back to 2023 tungkol po sa parehas na kaganapan, ano ho, at patuloy na inuulit na nangyayari. Although, no, siguro ang naiintindihan ko rito dahil silent yung term na postponement ng ginamit, no? Ang ginamit doon sa title eh term fixing and other purposes. So ay nako talaga, syempre, no, yung pagdating po sa mga legalities, doon sa mga terminologies, talagang mga technicalities ika nga. So doon ho nagkakawindang-windang ang lahat. Kaya ayun, ano ho, inaantay sa hanggang sa kasalukuyan ang kasagutan po ng mga respondents patungkol sa petisyon, no, na inihain ni Attorney Romulo Macalintal. Ay nako talaga naman, mga kabig, mga katoto, hindi ho natin maintindihan, hindi ho natin mawari kung ano ba talaga. Eh ang masaklap pa ho, eh nakisali pa, nakisali pa. Akalain mo itong Liga ng mga Barangay No? Dahil syempre karapatan din naman nila, kaso nga lang ang pang-unawa ko dyan is self-serving dahil yung kanilang petition and intervention ay masyadong pabor sa mga barangay. Well, natural, kaya nga sila liga ng mga barangay eh, 'di ba? Na gusto nilang manatili, no, magkaroon ng postponement at magkaroon ng hold capacity itong mga incumbent barangay officials kasi supposedly dapat December 1, 2025, magkakaroon po ng eleksyon. Eh, dahil nga po doon sa Republic Act 12232, eh, ipopostpone, kaya yung from December 1 hanggang election, kung matutuloy po next year, November, eh nasa hold over capacity na lamang po itong ating mga incumbent barangay officials, no? Talaga naman, talaga naman, eh ganun ho talaga ang batas, ang proseso. Ano ho, ang masaklap ho dyan, dahil kamakailan lang narinig ho natin ang tanggapan ng COMELEC, no, na kung hindi matutuloy ang eleksyon this year 2025, yung 3 billion, ano ho, na gagastusin para po sa eleksyon, madadagdagan pa ng 6 billion kung gagawin po ang eleksyon November 2026. Dahil nga sa magkakaroon ng panibagong registration na madadagdag nga naman. Pangalawa, siyempre yung mga printing ng panibagong balota dahil nakapag-print na nga ng balota for 2025, ano ho, so magpapanibago na ang date naman is November 2026. Kaya kinakailangan nila ng additional na 6 billion para ho magastos, magamit kung sakali nga hong matuloy sa November 2026 ang eleksyon. Talaga naman, nakaka-stress pag inisip natin, mga kabig, mga kaibigan, saan ba tayo lalagay, saan ba tayo lulugar? Ang nagiging kawawa ho dito, mga kabig, mga katoto, ang mamamayan. Ang ordinaryong mamamayan na naghihintay ng pagbabago doon sa kanilang komunidad. Dahil alam nila, nakita nila na kahit sa loob lang ng 2 taon, eh wala hong ginawa itong mga kanilang mga barangay officials. Wala hong problema doon po sa mga gumagawa. Abay, dito sa Barangay 178, Maricaban, Pasay City, mga kabig, wala hong okay lang na hindi matuloy ang eleksyon dahil gumagampan sa tungkulin ng aming pamunuan. Eh paano nga po doon sa hindi gumagalaw, hindi kumikilos?
Diba? Yan ho ang nakakaawa. Yun ho ang kailangan palitan. At hindi naman po pwedeng sila lang ang mag-eleksyon. Kasama, siyempre, madadamay, siyempre, yung mga kapitan na gumagawa naman po. Eh, wala ho tayong magagawa dahil yun ho talaga ang batas. Kailangan ho talagang sundin. Ano ho? Madadamay ang hindi dapat madamay. Pero ang pinakamaliwanag na nadadamay dito, mga kabig, mga katoto, ay ang ordinaryong mga mamamayan, ang mga nasa laylayan, na naghihintay ng pagbabago, na naghihintay ng pag-unlad ng kanilang komunidad, na naghihintay na ang kanilang pamunuan ay kumikilos, gumagalaw. Hay naman, ang saklap ng buhay. <laughs> Okay, mga kabig, mga katoto, kung nyo pong nagustuhan ang ating talakayan ngayong umagang ito, please subscribe, subscribe, subscribe. Mag-like din po, mag-share, mag-follow. Okay po ba? So maraming, maraming, maraming salamat po sa inyo lahat. Ito po muli ang Ikaw at Barangay kasama si Barangay Secretary Emog. Magandang umaga po sa ating lahat.